Kain na tayo, mga idol. Ito yung apdo niya, oh. Ayun, oh. Ipipiga ko rito, mga idol. Ayun. Natusok na. Nako. Nagberde na yung kwan. Sabaw. Pinapaitan po. Mapait nga. Pero gusto ko. Kain na po tayo, mga idol. Doon ka, kuya. Itong mga iba, ang dami nyo nang kinain. Si kuya lang inaaway nyo. Sarap po ng sabaw, mga idol ko. Lumalasa yung kwan eh. He! Ay, naku. He! Napakakulit nyo. Si kuya lang ang hindi nakakain eh. Kasi inaaway nyo eh. Ha? Hindi ko po sila maikulong, mga idol eh, at may nakakulong pa dalawang manok eh. Sige.
Kuya, bumaba ka na para hindi ka nila gayahin. Sige na, baba na. Baba na. Nagseselos sila eh. May nakakulong na dalawang manok kasi. Oh, pinapaitan talaga. Pasensya na po ha sa mga pusa ko. Nangunguha ako ng bayong. Marami ako. Bumaba ka kuya para hindi ka nila gayain. Tatlong beses na silang kumain. Yung unang kulo nito, kwan ko, inipon ko sa kainan nila, sa malaking kasirola nila. Yung kainan ni Big Boy. Tapos, kumuha ako ng malunggay. Pinakuluan ko konting asin. Pinakain ko sila. Tatlong beses, binibigyan ko. Hindi kaya nila nauubos. Maya-maya, meow naman ng meow. Bibigyan ko na naman. Kinakain ko pati palong.
Bumaba ka. Ay, nako. Dito yung. Oh. Yung batik na yun, ma-spoil din yun eh. Yung sumasama kay Pandak. Malapit ko na kayong paluin ng malakas. Kawawa lang kasi sila eh. Yung tunog ng walis na gano'n, pag narinig, takot na sila, pasensya po. At pasaway itong mga pusa ko kahit lagi kong pinapakain. Doon kayo, doon kayo, doon, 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 doon. Inuulit ko po hindi ko po naikulong dahil yung kulungan ko may dalawang manok pa ron. He! Matigas ang ulo nito. Yung kaibigan ni Pandak.
Sumubo ako kanina. Inulam ko yung mga kwan, bahay itlog at saka yung balon-balunan. Ayun yung apdo, yung green na yun. Ah, napakasarap ng pait niya. Nako. 10 minutes na. Sasandok pa ako konti. Pero ika-cut ko na. Bukas po yung dalawa ikakaldereta. May bisita ako bukas. Sila magluluto. Hulaan nyo nga. Ang dati kong <clears throat> E. Ah! <laughs> Cut na dire. Together again.